Ayan guys. Ayan, kabababa lang doon sa ano guys ha.
Bilya.
Kabababa lang doon sa isang tricycle guys ha. Sakay ito. Tayo. Anong problema daw boss? Walang ano boss?
Oo, nag-start.
Walang hatak boss. Boss, anong problema? Walang hatak. Walang hatak.
Nag-stop.
Ay, start eh.
Ah.
Kaya tumuloy eh.
Bigla na lang nag-ano.
May gasolina naman. Okay naman. Ayan guys ha. Kita nyo naman guys oh. Sinakay pa sa tricycle na yan oh. Yan oh. Sinakay doon oh. Yan ang tetestingin natin. Tignan na kung anong problema yan. Ayan. Yan. I, I'm start Mayo. Testingin ng ating mechanic yan guys.
Tuyuan. Tuyo ng battery.
Si King. Tignan natin kung sabi problema kung bakit sakay ito sa sa three, sa three, ano yan, sa tricycle na yan. Na walang bubong. Yan, maandar na oh. Sakayan dito guys, sakayan doon oh. Saan galing boss?
Sa ano, Calamba.
Calamba pa galing yan? Eh, sakay, sakay tumirik. Sakay tumirik.
Wala, isang sipa lang pala ko eh.
Victoria,
Ah, Masapang. Ayan oh. Ayan oh. Yan guys, tinecheck na natin mechanic guys. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. Pati notification bell para lagi updated sa may share na yung video at ipopost guys.
Okay ba yan?
Okay guys. Ayan guys, ayos na natin yung pinag pinagkargahan.
Sakto. Malamang point yan, hindi init.
Galing Calamba pa ito, Calamba City. Na inabot ng ano sa daan. Pero hindi sa Calamba, dyan lang sa may Victoria din nasiraan. Saan pa uwi mo, boss? Saan pa uwi mo? Magdalena pa.
Lapit lang.
Magdalena lang pa, guys. Buti na lang, dito tiniraan sa atin. Bukas pa tayo.
Malaya ko nga kay...
Ah, anong oras na ba? five thirty na guys. Chinecheck pa ng ating mechanic.
Code three, code three.
Ayan.
Bumbilya ba ito sa'yo, Cody?
Ha?
Bumbilya?
Hindi yun.
Hindi nga ayaw, no?
F I. Yan guys, Suzuki Raider pala ito. Uh, one one five. Yan, F I na ito guys ha. Yan, check ng ating mechanic guys.
Raider J.
Raider J one one five. Suzuki. Yan, naniligalig pa ang ating mekaniko. Nag-iisip pa kung saan may problema ito.
Kung ba, re-reset mo lang F I niyan. Titignan.
Hmm.
Kung doon, ha? Pero di pa rin sure. O sure na.
Hindi pa sure, hindi pa.
Titignan na F I kung re-reset mo lang.
Ah, pag tinanggal ang battery.
O tinanggal ang battery, parang kagaya sa akin din, ano?
Ah.
Nire-reset, ano? Ba?
Wow! Tudo.
Pulis yun, ah. Bakit nandiyan yan? Ang battery. Ganun lang pagre-reset nun.
Hindi.
At,
Tetesting lang kung magre-reset ng kusa ang check ang ano negative twelve point two.
F.
Ano? Susi.
Yan guys, nire-reset lang namin, ha. Tinanggal ang battery para reset.
Ay, tinanggal pala.
Yung tonggers.
Kaya guys, kinabit ko na yung battery. Titignan.
Huwag kang magbiblink. Wala.
Yun. Start na, boss.
Wala. Biblink ulit.
Oh, yun.
Engine.
I-blink na ulit. Ano problema niya pag nag-blink?
Isa pa. Blink.
Ito.
Ano talaga ang naririt na code?
Kumbaga, kailangan may scanner para ma-detect.
Si Nico may scanner.
Ma-detect kung ano. Kung saan may problema.
Oo.
Ah, si Nico meron.
Kasi possible niya, kaya naman niya kahit walang scanner.
Oh.
Bubuksan ng wiring. Yung kulay orange siya, panigurado merong isang lagot dyan.
Oh. Oh, yun. Tumbaw.
Yun ang sure ako. Na meron yan dito, yung sa, yung sa supply niya. Meron niya isang putol doon sa wiring mo. O naputol nung nalalakbo ka.
Eh, pag tinangga, pag eh, minamano-mano mo, matagal.
Ah, buti tayo alas nuwebe dito.
Oh, yun. Yun lang, guys.
<laughs>
Paano gagawin natin dyan? Dapat na, diretso mo na yung ano mo, yung inarkila mo kanina.
Ayaw nila kanina eh.
Pag papapakinabangan pa itong battery, lolo battery.
Ay, wala kang gagawin, wala kang gagawin, di ba?
Yan guys, medyo hindi na, wala tayong scanner. Hindi kakayanin. Tapos,
Anong lugar to? Victoria lang?
oh, Victoria.
Victoria.
Kaya hindi magagawa ng ating, ng ating mekaniko guys kasi kailangan ng scanner. Wala tayong scanner. Kaya naman niya mano-mano, kaso medyo aabutin tayo ng ating gabi, oh. Kasi gabi na. Anong, anong oras na ba? Ah, uh,
Yayo, tulak mo na lang, pauwi.
kaya mag-aalas sais na. Kasi sabi ng ating mekaniko guys, ah, uh,
Road trip, burong-burong.
pag binuksan daw niya, baka abutin pa tayo ng alas nuwebe ng gabi hanggang alas diyes. Yun ang magiging problema guys. Kaya guys, kaya tip na lang. Mahirap talaga mag masira ang inyong ano, ang inyong pagkaganito mga F I.
Parang kill switch.
Ah, pa, parang main switch.
Kill switch, parang gano'n.
Gill switch. Ah, kill switch.
Papunta sa regulator.
Papunta sa regulator yun guys. Parang yun ang, yung, yun ang ano ng ating mekaniko. Yun ang kanyang diagnose na may naputol na wire sa loob. Kaya hindi nila magagawa yung mismong, yung mismong ano ay, ah, kanyang main, main wire papunta doon sa kanyang F I. Kaya ay tumuloy ito, ay umandar ng gusto. Naandar pero ay tumakbo talaga guys. Walang hatak. Yun ang problema. Yung pinakang main wire. Kulay orange daw yun guys. Ay hindi nga magagawa ng tao natin kaya kasi wala siyang scanner. Kung may scanner, sandali lang. Pag wala, mano-mano, matagal, aabutin dalawang oras guys. Kaya hindi magagawa, medyo gabi na kasi. Kaya ang pinaka-tip na ito guys. Yan guys, hindi na magagawa ng ating mekaniko yan, King. Kasi medyo mahirap, komplikado guys. Kinakailangan may scanner. Kung gagawin ng mano-mano guys, ay medyo matatagalan. Saka sabi nung, nung may-ari, medyo gagabihin siya kasi sabi niya alas nuwebe, hindi kakayanin. Kaya siguro baka iaano na lang niya, itutulak na lang niya, hanap na lang siya ng ma maarkila para may maituloy sa kanila. Sa Magdalena guys, tiga Magdalena pa ito guys. Magdalena Laguna guys. Kaya ang pinakang tip na lang namin guys, talagang medyo ingat na lamang at medyo <laughs> ingat sa inyong sa inyong pagbiyahe kasi pagka nasiraan ng ganito medyo mahirap.
Nasaan? Sa
Lalo na pag gagabing ganito, ayan, kagaya nito, medyo inabot siya ng gabi.
Hindi natin kayang gawin kasi wala kami scanner. Talagang mano-mano, hindi pwede guys. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated kung may share na yung video at post yan. Yan guys, tutulak na lang ng may-ari yan para hahanap na lang siya ng A R K lang tricycle para mabatak siya para makauwi guys, kasi hindi natin kaya dito guys, okay? Saka kaya, kaya pero gagabihin guys, hindi aabutin sa oras kasi medyo gabi na, mahirap maggawa pag gabi guys, okay guys?
Ayan, nandito kami sa
Saan saan kayo? Hindi ba yun ano?
Eh, boss, sige, boss.
Sige, sige, sige boss.
Ah,
Ano, kain niyo na, boss. Kain na lang.
Ayan guys, aakayin na lang ng may-ari kasi hanap na lang siya sa bandaro ng maaarkilang tricycle para maatid niya pauwi. Kasi pag dito din sa amin, magsasarado na rin kami. Wala na rin siyang maano dito ng tao guys. Magsasarado na rin kami guys. Yan guys, maraming salamat sa panonood guys. Ayun, nakakain ng may-ari. Ayan, wala tayong scanner guys eh. Kayang gawin pero walang scanner kaya iano na lang niya guys.